Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon po ang 66th birthday ng ating Pangulong Marcos Jr. Kaya pag-usapan natin, ano ang kanyang birthday wish? <laughs> Personal niya. Ano naman ang ating birthday wish sa Pangulo? Then ang mas importanteng question, ano ang legacy na pwede niyang iwanan sa bansa sa iyang pagkapangulo or makabuluhan ba ang buhay niya, contribution niya bilang pangulo ng bansa? So, yun po ang ating pag-usapan. Okay, dito, merong article pinadala ng kaibigan ko na nagsasabi, ang birthday wish ng Pangulo is matulungan ang mga magsasaka. Ano ba yung exact word niya? Ito. Maging, in-interview siya ng media September 12 ata ng gabi. The following day, pupunta na siya sa Singapore. So, nasa Singapore na siya ngayon. Okay, sabi niya, birthday wish, maging maayos na ang agrikultura at malaman na natin kung ano ba talaga ang weather. Wet season ba o dry season? So, medyo malalim na ano ito yung weather. So, ibig sabihin, naguguluhan. <laughs> Ano ba? Hirap na hirap na ang tingin ko ang Pangulo sa kanyang kalagayan, lalo na yung nangyayari sa ating mga farmers. So, okay naman, mabuti naman yung ganong hangarin. Kaya lang, sabi nga ng kaibigan ko na nagpadala ng article tungkol nito, birthday wish ng Pangulo is both a political promise and a personal wish. Ano yung political promise? Yung kampanya, di ba, sabi niya, "We will try our best na pababain ang presyo ng bigas, 20 pesos per kilo." That's a promise. O yung iba, aspiration. O, okay rin yun. So, ibig sabihin, nandun pa rin sa puso ng Pangulo yung promise ba o aspiration, personal wish niya na mapabuti ang agrikultura, gusto pa rin niya na hanggat maaari, makakaya niya, ibaba ang presyo ng bigas, 20 pesos per kilo. Kaya lang sabi ng kaibigan ko, "Look, where are we now?"
Ang ganda yung political promise, maganda yung personal wish niya na mapabuti ang agrikultura. But that question, where are we now? <laughs> Nag-respond na lang ako sa aking kaibigan na, "Sir, kawawa ang mga nasa laylayan." Kasi itong nangyayari ngayon, yung pagtaas ng presyo, lahat ng bilihin, lalo ng bigas. Ang number one kawawa, yung mga farmers, yung mga nasa laylayan, mga daily income earners lang, yung inadlaw lang. May nag-comment nga sa isang vlog ko, nakakabagbag damdamin, sabi niya, "General, mabuti sa'yo dahil malaki ang pensyon mo. Eh, ako, 300 pesos per day lang ang sweldo ko, inarawan lang. Paano ko yung maipagkasya sa aking pamilya?" Talagang kawawa ang nasa laylayan. So, bakit tayo nagkakaganito? Yung instead na bababa ang presyo ng bigas, nagtataasan, eh, tapos biglang nagkaroon ng price ceiling na band-aid solution man, hindi naman yon ang tamang solusyon, eh lalong magpapahirap sa bansa yung price ceiling na ginawa ng Pangulo na hindi niya kinonsulta ang kanyang economic managers. May ibang grupo na nag-a-advise sa kanya. Yun ang delikado, yung ibang grupong nag-a-advise. So, sana nga <laughs> yung wish ng Pangulo na mapabuti ang agrikultura, matupad. Kaya lang, wish lang niya yun. Oh, next, ano naman ang ating birthday wish sa Pangulo? O kayo, <laughs> anong, i-comment nyo, anong birthday wish nyo? Ako, personally, gusto kong maging successful ang kanyang presidency. Kasi talagang pinaghirapan ko nung panahon sa kampanya na nagkalye survey, nag ano ng mga voters, nabotohan siya. Kinampanya ko at nung nanalo siya, tuwang-tuwa ko at umaasa. More than 1 year pa naman lang siya sa kanyang pagiging presidente, hindi pa ako nawawala ng pag-asa. Okay, that's my birthday wish for our president, for him to succeed, for him to have good health. Kasi kung minsan namamaga ang mukha niya eh. Ngayon, hindi naman. Baka naagapan. Good health, wisdom, protection and everything. That's my wish. Okay, may iba pa akong wish sa kanya. Sana bitawan niya na yung pagiging agriculture secretary.
That's my wish. Ang tingin niya, nakakatulong siya sa nakakarami kung he will stay put as DA Secretary. Yun ang tingin niya. Kaya lang, lumalabas sa mga congressional hearing, sa budget, absinos. <laughs> Hindi siya nag-attend ng meeting ng Department of Agriculture. Mula February hanggang August, never na nag-attend siya sa meetings sa Department of Agriculture. Napag-alaman natin yan dahil sa pag-question ng mga, excuse me, pag-question ng mga lawmakers sa budget ng DA. Grabe. Ano siya, parang anong klaseng management yun? Robot <laughs> management by, ano lang, itong USEC, Senior USEC Domingo Panganiban, yun lang ang pumupunta sa Malacanang o kung saan si Presidente, sila lang nag-uusap. Kung ano ang pag-usapan, babalik si Panganiban, no, i-relay niya kung... That's a very bad kind of leadership. You must be on the ground. Kami sa military, to be a good commander, you must be on the ground. Kaya ako, nung battalion brigade commander na ako, nandun ako sa kung nasaan ng mga kabundukan binibi para malaman ang sitwasyon. Ang presidente natin bilang DA secretary, hindi niya alam anong nangyayari sa agriculture. Kaya ito ang kanyang magiging failure pag hindi niya bitawan ang pagiging DA secretary. Si Secretary Diokno ng Finance nagpahayag na ng kanyang opinion na gusto na ni Secretary Diokno bitawan na ng presidente ang agriculture at ang inire-recommend ni Secretary Diokno itong NEDA Chief Arsenio Balisacan kasi agricultural economist itong NEDA Chief, which to me, okay. Kaya lang, ang tanong, bakit hindi niya pwedeng bitawan ang DA Secretary? Ang laking question. Ang hirap kaya maging presidente, ang hirap pagsabayin mo maging DA Secretary. Okay lang sana na DA Secretary siya na maganda ang resulta. Eh ngayon, nagkadipo-dipo. Oh, nagkahirap-hirap na mga farmers natin. Dahil sa kanyang hindi magandang management ng Department of Agriculture. Kaliwat kanan ang smuggling, hoarding, importation. Yun, 5 years deal sa Vietnam. Mag-i-import tayo ng bigas. Ibig sabihin, hanggang sa kanyang termino, nag-i-import, nag-i-import pa rin tayo. Anong klaseng presidente yan? Anong klaseng DA secretary yan? Department of Angkat na ang ano.
Which leads me to my last topic. Makabuluhan ba ang kanyang pagiging presidente? Ano ang legacy? Anong maiiwanan niyang magandang alaala? Meron bang magandang alaala? Sa ngayon, basing on this more than one year na sa opisina, parang wala. Malayo siya sa kanyang tatay, President Marcos Sr. Well remembered na food sufficiency tayo. Tayo po ang nagbebenta ng bigas panahon ng kanyang tatay. Naabutan ko yan with my age. Walang masyadong gutom panahon ng kanyang tatay. Ngayon, maraming nagugutom. Yan ba ang legacy na gusto niyang iwanan? Makabuluhan ba ang buhay niya bilang presidente? Eh, depende sa kanya. Pag hindi siya magbago itong style of leadership niya ngayon, he might be remembered as one of the worst president we ever had. Sayang. Sana, yun na nga, kailangan ipagdasal natin siya na mabigyan siya ng liwanag ng Panginoon na once and for all, bitawan niya na ang DA secretary para mag-focus niya sa trabaho niya bilang presidente. Kasi maganda naman ang ginagawa niya sa ibang areas, education, health, migrant workers, security. Maganda naman. Dito lang siya napapalpak sa agriculture. Bakit ayaw niyang bitawan? Baka mayroong nakahawak sa kanyang leeg na huwag mong bitawan yan. Dapat ikaw yan para magawa ko ang gusto ko. Ganito ang gawin natin. Yun ang malaking problema. So once again, happy birthday to our president. May you have more years to come.